Balik ulit tayo sa ating channel. Welcome po at gas stove repair naman tayo ngayon. So, issue nito, nabasag yung glass. So, kinuha pa natin to sa ibang lungsod, no? So, pinuntahan natin, kinuha natin para maayos ito. So, Asahi gas stove glass top po ito. So, GS1027 model number nito. So, bubuksan natin. Kasi nangyari nito, lutuan, diniretso sa mismong burner, hindi ginamit yung trivet, kaya yung init ibabalik dun sa kanyang gravy plate, tapos aabot dito sa glass, kaya mag-overheat siya kasi mabasag tong glass kung masobrahan sa init. So yun po yung nangyari. Kung ginamit lang yung trivet, so hindi mangyaring mabasag ito dahil sa sobrang init. Kasi diniretso yung kaldero dito, yung bottom sa kaldero, diniretso dito. Kaya yung init, dito lang yung init, tapos bumabalik sa loob. Tapos dun sa ilalim yung dadaan yung init. Kaya ito yung puputukan ng init. Kaya yun ang dahilan. Kaya nabasag ko ito. So, yun po yung problema. So, ang gagawin mo natin ito ay palitan ng glass top. So, meron tayong under na glass top galing po sa company. So ito na yung pamalit natin na glass. 7mm glass po ito, tempered glass. So ito po, detach natin to, yung glass niya, tempered glass. So baklasin na natin.
So, kailangan lang check natin yung walang natitirang mabasag na glass para walang cause na damage dito. Kailangan ma-attach yung gravy plate kasi baka mahulog yung burner, matamaan yung glass, sira yung glass. Matulis siya tapos na kasi minsan ito yung dahilan kaya mabasag yung glass. Yung stove side nito ay napakatulis kaya baka meron ding makatama sa tempered niya dito sa ibabaw, kaya ano natin para maging maayos. So hinahagod natin para mas balance at hindi na may matulis yung side niya dito. So balik natin. So dapat yung pagkahigpit ng bawat screw ay tamang-tama lang, hindi sobrahan sa paghigpit para hindi magkaroon ng pagka-damage yung glass. So ito, yung right side, i-double manifold ho siya. Dalawa yung ano niya, meron siyang center. So ito yung outer part. So ito yung inner part na crown. So, kailangan mo Ito naman. Okay. Nice natin. Okay. So, test natin. Okay. Okay. So, ito yung sample ho nito kapag gagamit po tayo ng walang tribit. Ito po yung tribit, di ba? So, kapag wala yung tribit, diretso natin nakapatong dyan. So, mangyayari yung apoy dyan magpunta sa gilid. Saka ito yung i-overheat niya. Ito yung pupuntahan ng init o babalik din doon sa loob. Kaya yung glass dito sa side ng gravy plate, ito yung puntahan sa init, kaya puputok yung glass. So dapat ito yung importante kapag nagluluto, yung papatungan ng bowl. So ganun. Kaya para yung init diretso dito sa gilid, pataas, papunta sa taas. Yun. Papunta sa taas, hindi babalik yung init sa baba. Yun po. Para hindi mabasag yung glass top niya. So pati dito, ganun po yung init. So pataas. So napakaganda nitong klaseng burner na ito kasi rail jet po ito. Ito po ay rail jet. So rail jet po, ibig sabihin ng rail jet, paikot yung design ng apoy, paikot. So ito meron siyang center.
Nakalagay dito is please do put the fan support on in operation. So ibig sabihin, ito yung support. Ito yung support. Kailangan siyang gamitin bago lagyan ng fan.
So hindi siya pwedeng i-operate kung hindi gagamitan ho ito. Para iwas po sa sira, kailangan ho ito. Para yung sinasabi ko kanina na para hindi babalik yung init dito sa mismong glass top, para iwas po mabasag. So please do put the fan support on in operation. So pangalawa ito, please do not put the cooker on the burner directly if no fan support there. So pag wala ito, so hindi pwedeng diretso nakalagay yung fan para hindi magkaroon ng damage itong glass. Kasi siyempre pag naka-direct, nakapatong yung fan dito, magkaroon ng init dito sa baba papunta sa glass. So magkaroon ng damage yung glass at mapuputok yung glass dahil sa init. So yung pangatlo, please do not put the cooker on the glass top surface after cooking. So pagkatapos natin lutuan, hindi natin dito ipatong yung fan o cooker para hindi magka problema itong glass top. Kasi mainit yung bottom ng fan. So diretso na natin sa lagayan sa labas ng glass top para hindi magkaroon ng damage. So yun lang po sa ating mga baguhang gagamit sa mga glass top burner. So para lang din sa kaalaman, so bago natin gamitin at follow natin yung mga procedure o yung nasa manual ho. So yun po. So sa ating mga kapartners, maraming salamat po.